Gago to sa Prodo. Ulan. Among
Ayan po.
Continue. Tuloy yung paglilinis.
Part, part two. Butang yung part two ya. Nanay sounds lang yung kwan niya. Video ya, dili na siya atong kuan no, katong katong kapsla ah, kap, ano to? Caps.
Wala.
Oh, time lapse. Dili.
Hello guys, welcome to my vlog. This is my channel. Please subscribe me and follow the link behind the notification bell. Pag-arisa na pabla.
Eh, shoutout mo naman yung vlog mo, bro. Bro.
Ah guys, paki-follow nga pala, Shaimar, salamat. Ah, Haile.
Ele.
Paki-follow na lang po.
Sa vlog ko. Ah, wala pa kay kon bro kanang
Ayan lang.
May ano daw siya, YouTube.
ah, YouTube channel. Wala pa.
Wala akong YouTube channel. Yan lang mga guys.
Sariling sikap lang.
Ah, uh, tsaka-tsaka lang. Ika nga sabi nila.
Facebook page.
Facebook page wala ka.
Wala.
Basta eh, ano, kon lang. Add and
Basta i
Ah, basta ano to ah.
add
unfollow nyo lang ako.
<laughs> add and follow.
Galing talaga ng mga idol ng ano, idol ng mga mechanical.
Gusto nyo matutong mag-hydraulic.
Oo.
Ah.
Dapat sa mga ganitong bagay, Patrick yung pinapatira niyo eh. Alam ni Patrick yan. Basic lang to.
Patrick pa.
Kung sa pagkain, baga, mani lang yan eh.
Ayun. Mm-hmm.
Galing ni Patrick. Yung di nakakakilala kay Patrick pala eh, siya yung pinakapayat dito.
Pagkain. Oh.
Siya yung pinakabata.
Oy.
Yun.
Yan, ayan, ayan.
Na kung may kailangan kayo, sabihin nyo na sa kanya, kung tanong. Give it to the expert.
Kung may, kung may titirahin kayo.
Kung may titirahin kayo, pwede siya, kahit sampung piso lang, pwede.
Tirahin mo na siya. Anong titirahin?
Titirahin siya na puwit, pwede yan.
Bulat.
Tira.
Kung magaling si Patrick, mas magaling si Luningning.
Oy.
Yoy!
Noy, kaway-kaway.
Yun, yun, yun.
Yun si Banako, A K A Kaway Kaway Red Bull, ang tawag sa kanya dito.
Oy, kaway kaway kaway. Kaway kaway. Kaway kaway. Kaway kaway sa
Arturo.
Ang pinakamatigas.
Ay, layulo.
Hindi ulo. Matigas. Matigas yung titi niya.
Katintin.
At saka nga pala, huwag kalimutan niyo i-subscribe si, ano, si Bay Anton!
Taga Dipolog.
Taga Dipolog.
Agay, kasakit. Agay, kasakit.
The strongest man.
Uy, uy.
The only man.
Kasakit anak.
Ah, si Moking.
Kuan, tikas.
Hmm?
Lalay sa tengkay.
Absent?
Patikas ba sa tengkay?
Ikaw.
Men.
Ya, tira na rin sa linyada.
Hmm.
Yan, si Stone.
Yan si Stone! Ang pinakabata sa lahat.
Yan na. Yan. Yan ang single. Yan na.
Ang pinakagwapo, pinakapogi.
Yan lang.
Gadilaw.
Yan naman si Babaw.
Kadilaw. Iba talaga si Stone.
Iba. Iba sa lahat.
Yan na.
Stone, A K A Stoy!
Ah! Ah.
Stongski! Mm. By the reason of Bayanton. Yeah, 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 yeah. Yeah, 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 yeah. It To the para by Anton. Dadalisa na by Anton. Yeah, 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 yeah. Yeah, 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 yeah.
Ah, baka siya dito mamaya doon. Ah, sigurado kini hataw kini sa strong ba.
Ah, sigurado. Ando pa naman yung speaker ko, ganun kalaki ko.
Ang Agdang, mamatay na.
Speaker ko. Oo, oh, sasayaw ka talaga dun.
Oo.
Mahal yun. Mga twenty-five thousand na yun.
Walang bayad dun.
Hindi naman.
Rock pa, abriga na, Rock.
Grabe naman.
Kay tingnan natin yung mga laman looban iba.
Toro pinapagkano naman eh.
Ano oras kayo pupunta doon, Jeff?
Hehehe. Alas singko sabi niya magtawag lang daw.
Sabay na tayo?
Si Roger, boss.
Hindi ako si Roger, si Omar ako.
Ah, si Omar, Omar, boss. Sabi man niya, tawagan lang daw siya.
Ano, punta kami dito, no. Ang tangkad lang, parang sakit ng ulo, Jeff.
No, that is you. Pare, di, dito, Rock, itanggal na yan, Rock. Dito isang kanya para makuha natin yung mga sa loob. Nandyan yung mga sa looban yun. Merong mga maliit dyan.
Ako mapakasal ko si Pare Patrick ko na kung kuha ninyo.
Hey, ano?
Si Patrick? Agay, delikado si Patrick. Ako, kung papilion ko nga si Patrick o si Bay Anton akong ipaninong, si Bay Anton na lang akong kuhaon ninong.
Nandiyan kasi yung kwan is... Ah!
Ay, bait Anton mo ah.
Oo. Kaya di ta malugi sa pagkaon.
Uy! Pwede.
Uy, pagkaon man di ay.
Hala! Roll, are, roll!
Wala na. Ano ba ito pagkaon?
Malugi na sa pagkaon. Pulutan si, pulutan si, hindi si na.
Hindi si
<laughs>
Hindi si kome.
Maski nga yung mga knockout na mga pang kamudo.
Oo.
Butan mo mukuwit pa raw. Ah, ah mabalaan mo bukog baw dili. Ay, na ano, sistema lang. Kasi ba yan to na, pwede na, simple-simple ang mo shot. Oh.
O pag inaurot ang kuno.
Wala pa nang urutang isa o tuwara po bungag na po.
Oo.
Katumoy, inom bilang ko na to. Pero si Patrick Skilay man.
Puno akong tiyan eh.
Ah, ang ang tiyan mo mo puno.
Uy pagani ang
Dili ang ulo. <laughs>
Uy pagani na Uy pa na urot ang kuan.
Wa pa kayo nagsugod ah.
Wala po, order na po.
Oh, order na po ah.
Mga walang hiya naman tayo. Hindi ako.
Wala na nila.
Hmm, ah, basta.
Dito yung ta, eh, patungan natin tayo. Test mo na, kung magpasok ka. Isa. Isa lang.
Isa, ah, na ano nga sistema ni man.
Ah, natus na mama.
Eh.
Ayaw man, ito man.
Sige, bakla, bakla siya.
Para limpyo. Ito. Uy, galing. Pwede. Galing mo man ta. Tanggal pa. Wala pa. Ito madikit.
Ito, ito.
Isip-isip ka kung ano ang nagawa mo sa akin.
Singkwenta Yung set mo. Yung isa ta. Yung tanso. Siyam, siyam yan. Siyam, walo, onse. Uh, katalog na. Yan. Ano na, malaki. Ganda.
Ah, malaki.
Ganda, malaki.
Pinakulbaan mo si Kuya Tatsuki ah.
Oh, tanggal ka ulit. Kasi dapat
Ah, si Tatsuki pala to. Tatsuki!
Tali, tali, ha? Sini, sini, sini.
malinis. Pero kay malinis po to. Pre, oh, kaya meron pan kaunti oh.
Pulutan si, pulutan si,
Sana yung steel brush nandyan, pre?
na.
Yung steel brush, nakita nyo?
Wala na, wala naman tayo gamit. Ilabay na.
Uy!
Nakita, bago pa yun.
Sige.
Maliit na steel brush.
Isa lang nakagamit, labay na yun.
Puta, nagdula ng basketball.
Nakita na ko to, diri man to.
Nakainom pa ko, bro.
Ka.
Hmm, ate ra. So, tingala sila, yun. Mabuhat man mo ang dili mo mabuhat.
Mo. Kay galigid-ligid.
Mga tawan na ito. Siya na, wala na po. Si Aga Omar, wala na po. Nakatubil na po ni ba?
Di dula gyapon to sila tanan bro.
Oo, dula.
Lang si isa to Gre Greal Grehilio.
Oh, si
Wala dula. Oh.
Sergio, wala. Na, si Vincent dito.
Ah, si Vince.
Oo. Oo. Ah, dito. Dula siya.
Ay,
Ang kalaban man eh. Sila, ya, si Vince, si si isa pa.
Mamili.
Oo. Dua sa Ateneo. Tapos si Julpod.
Ah, oh si Joel kinsa eh, oh, Abdul.
Tapos si Abdul. Turunan, oo, sila.
Si Renan. Ah, sa Pikas sila.
Nasa pikas sa ako, si B J,
Ah, so, apil pa si B J.
Apil.
Ah.
Apil di sila eh.
Abang na di abang di di na dula dula lang. Kay withdraw na na sila day.
Hmm. Abang yapon to, abang.
Dula dula lang. Ha? Abang.
Abang.
Abang kay kuan man kanang
Ugat.
P J.
Sino ito magdula silang tawi?
Hmm?
Sino sila tawi?
Sawi di na kay dula karon.
Hmm.
Kay baso na yung dulaan permi.
Um. Ano mo?
Medyo medyo na na kay sawi.
Hmm?
Medyo medyo.
Hapon po sa lahat. Ang uh, ano namin, ayun. Maraming salamat po. Kay Pare Patrick. Bye-bye.
Pagkawis tindahan.
Di dili day ka kuan mangumpra tag tag sa karem.
Ayan po. Sub, sugba isda.
Bayrim. Dali ra mo tulo-tulo ka rin na ko tigpalit.
Wa ko
Ko tigpalit dagan kayo na.
tulo ka rim ata ka ng tulo ka asa ng half rim.
Tulo ka rin.
Ah, katigpalitan likodo.
Palit. Ricodo.
Barato ilang kuan daw.
Barato sa Ricodo kay dagan dira illegal. <laughs> Barato lang.
Mm. Pila? three fifty? Rim?
Di. Ang price gud nila three forty. Pero kung ako mapalit kay ilan naman mi, three ten lang.
Mm. Suki naman.
three ten, three twenty, ana lang, depende na sa kung magmahal o dili.
Lagi lang okay naman day hangin.
Wala na, gitanggal na na akong hangin kay baka masunog ang isda.
Magitanggalin mo?
Hmm. Baka di siya masugba. Masunog siya.